Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril labing-siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril labing-siyete, habang ang liwanag ng buwan ay nagniningning sa ilalim ng impluensya ng Sagittarius, ikaw ay matatagpuan sa isang espasyo na nagbibigay daan sa masaya at walang pakundangang enerhiya. Ang likas mong kakayahan sa pagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kabilang ay lalo pang tumitindi, na para bang inaanyayahan ka ng kalikasan upang tipunin ang mga kaibigan o mga mahal sa buhay para sa mga biglaang paglalakbay o di inaasahang kaganapan. Hayaan mong ang enerhiyang ito ang maging gabay mo, dahil ngayon ay isang perpektong pagkakataon upang lumabas mula sa iyong komportableng teritoryo at pasukin ang mga bagong lugar. Hindi lamang pisikal kundi emosyonal din ito ang uri ng araw kung kailan ang bawat paglabas, pag-uusap, o simpleng pagtawa ay may potensyal na magbukas ng mga bagong pintuan ng koneksyon. Habang ikaw ay naglalakbay sa daloy ng araw na ito, mahalagang ituon mo ang pansin sa personal na pag-unlad. Isaalang-alang kung paano naapektuhan ng mga damdamin ng pagnanasa, pagnanais, at pagkahumaling ang iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Sa mga sandaling ito, mahalagang aminin sa sarili ang mga bagay na talagang nagpapasaya sa iyo, kahit pa ito ay hindi palaging ayon sa plano ng iba o ng lipunan. Ang araw na ito ay hindi para sa pagpigil o pangangalaga ng sarili sa mga limitasyon, kundi para sa pagpapalaya. Alalahanin na ang pagbibigay pansin sa mga bagay na nag-aapoy ng iyong damdamin ay hindi palaging masama. Sa katunayan, maaaring ito ang pintuan patungo sa mas malalim na koneksyon sa sarili at sa iba. Minsan, ang pagyakap sa hindi inaasahan ay siyang daan patungo sa tunay na kalayaan. Ang pagyakap sa ganitong uri ng enerhiya ay maaaring magbunga ng mga makabuluhang pag-uusap na nagpapalalim ng iyong relasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaaring hindi mo inaasahan, pero ang isang simpleng usapan ay maaaring maging dahilan ng isang matinding pagkaunawa tungkol sa sarili mo, sa isang mahal mo, o sa ugnayan niyo. Kapag pinayagan mong lumutang ang iyong emosyon, kahit tila pabigla-bigla, maaari nitong ihatid ka sa mga bagong pagkaunawa. Ang mga damdamin mong gabay ng iyong puso ay maaaring magbukas ng mga pananaw na matagal mo nang hindi binibigyan ng pansin. Maging bukas sa mga ganitong damdamin sapagkat sa likod ng bawat emosyon ay may mensahe na dapat mong pakinggan.
Habang nilalakbay mo ang bawat oras ng araw, yakapin mo ang bawat sandali na nagpapaalala sa iyo ng mahika ng koneksyon ng tao. Ang universo ay tila nagsusumamo na bigyang pansin mo kung paano mo maibabalanse ang iyong pagiging mapag-alaga at maalaga sa iba sa pamamagitan ng pagiging mas matapang at mas mapusok para sa sarili mo rin. Hindi mo kailangang isantabi ang iyong likas na kabaitan para lamang maranasan ang kasiyahang hatid ng kaunting kalayaan. Sa katunayan, mas lalo mong mapapaigting ang pagmamahal mo sa sarili at sa kapwa kapag ikaw ay masaya sa kung sino ka, sa ginagawa mo, at sa direksyong tinatahak mo. Huwag kang matakot mag-eksperimento sa mga bagong gawain, bagong kaisipan, at bagong pakikisalamuha. Ipinapaalala sa iyo ng kalangitan na may kagandahan sa bawat bagong karanasan. Ngayong araw, pag-isipan kung paanong ang iyong mga pagnanasa at layunin ay maaaring isalin sa pagkilos. Isulat ang mga bagay na matagal mo nang ninanais, mga karanasang nais mong subukan, mga taong nais mong makilala o balikan, mga bagay na nais mong pag-aralan. Maging ito man ay sining, musika, isang bagong kaalaman, o paglalakbay, ito na ang panahon para simulan mo ito. Ang mga ugnayan ay magiging sentro rin ng iyong araw. Kung may matagal ka nang gustong sabihin papuri o pasasalamat sa isang mahal sa buhay, ngayon ang tamang sandali. Ang masinsinang komunikasyon ay maaaring maging tulay sa mas masayang bukas. Hindi kailangang maging komplikado, minsan, sapat na ang mga simpleng salitang, salamat, ti o mahal kita, para mapaigting ang pagmamahalan at pagtutulungan. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kahel, isang kulay na sumisimbolo ng lakas, sigla, at pakikipagkapwa-tao. Magsuot ng kahel o gumamit ng bagay na may ganitong kulay upang mahikayat ang enerhiya ng pagkamalikhain at aktibong emosyonal na koneksyon. Ang maswerteng numero mo ay lima at dalawampu't isa. Bigyang pansin ang mga numerong ito, maaari silang lumitaw sa mga address, oras, o random na numero sa paligid mo, at maaaring maging senyales na ikaw ay nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain mo ay ang paglahok sa isang masayang aktibidad kasama ang iba, tulad ng isang simpleng salo-salo, pagtugtog ng musika, pag-awit, o paggawa ng sining. Ang pagbabahagi ng saya ay magbabalik ng enerhiya at inspirasyon sa iyong araw. Bilang pangwakas, tandaan na ang buhay ay hindi laging tungkol sa responsibilidad at pagsunod sa inaasahan ng iba. Ang araw na ito ay paalala na kailangan din natin ng espasyo para sa kasiyahan, para sa kabaliwan, para sa walang pasubaling tawa at ligaya. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa mga limitasyong ikaw rin ang lumikha. May kalayaan ka, kalayaang pumili, magmahal, tumawa, at mabuhay ng buo. Sa pagyakap mo sa iyong kabuuan, kasama ang iyong damdamin, kalakasan, at kahinaan, doon mo matatagpuan ang tunay na kapayapaan at kasiyahan. Ang araw na ito ay alay sa iyo. Buksan mo ang puso mo, hayaan mong ang intuition mo ang magtulak sa iyo patungo sa direksyong hindi mo pa nararating, ngunit talagang kailangan mong marating. Nandyan ang universo upang samahan ka.
Sa pagtahak mo sa araw na ito, yakapin mo ang bawat sandali, at hayaang ang liwanag ng iyong damdamin ay maging tanglaw mo sa paglalakbay. Ito ang oras para sa iyong kalayaan, para sa iyong katotohanan, at para sa iyong ligaya. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.